Mga guys, oh, naglinis si pareng Jeric ng atay balunan. Ating pailawin. Yan, oh, <laughs> kita. Yan. Yan. Atay balunan. Nalinis niya kaya, ayan, ayan yung tubig niya, oh. Isang puno sa planggana. Yan, ito mga guys, mga lutuin natin. Yan, sabaw. Yan, mga lutuin pa mga guys. Yan, mga kawali natin. Yan. Yan, ito. Giniling. Yan, gata, gata. Yan. Yan, guys, yan. Maraming salamat sa panonood niyo sa aking mga content. Yan.